Aminado si Lito na hindi siya magandang lalaki. Noong maliit kasi siya, ay siya ay nadisgrasya. Nasunog kasi ang kanilang tahanan at ang kanyang mukha ay labis na napinsala at nag-iwan ito ng napakalaking peklat. Kapag umaharap siya sa salamin, nakikita niya ang kanyang sariling refleksyon na akala mo ay isang hayop na zebra. May parte kasi sa balat niya na maitim at meron ring maputi. Nawala na rin siya ng kilay kaya't nagmimistulang hindi siya isang tao. Nagiging tampulan na rin siya ng panunokso sa mga mata ng mapanghusgang mga tao. Pero hindi niya naman iyon dinidibdib, sapagkat nasanay na rin kasi siya. Naniniwala kasi siya na ang pagiging tunay na tao ay wala sa panlabas na kaanyuan, kung hindi sa pagkakaroon ng mabuting puso. Hanggang sa magbinata nga siya, ay puro panlalait ang kanyang dinaranas, pero biniyayaan naman siya na magkaroon ng pagtitimpi. Sa hirap ng kanilang pamilya, napilitan siyang huminto at kumayod. Nagtrabaho siya sa grocery store, pero laking dismaya niya sapagkat pati ba naman ang mga katrabaho niya ay hinahamak pa rin siya. Ano ba naman yan? Paunti-unti lang ang mga customer dito sa lane na hawak ko. Paano ba naman kasi? Ikaw kasi Lito eh. Nakakatakot ang mukha mo. Nako, baka mapagalitan pa ako ng manager natin na baklita. Ikaw ba naman kasing alien ka? Bakit kasi dito ka pa nag-apply? Dapat yung pinipili mong trabaho ay yung hindi nakikita ng mga customer. Reklamo at panghahamak ni Oni sa kanya. Pasensya na ah, itong trabaho lang kasi yung natanggap ako. Kaya't syempre, dito ako papasok. Katuwiran niya rito. Sa madaling salita, gunggong yung nagpasok sa'yo dito. Walang utak. Kaya ito ang naging resulta. Pinandidirian ka ng mga tao dahil alien ka. Wika ng mataray na kahera. Bigla namang lumungkot ang mukha ng binata. Labis siyang nasaktan sa inihayag nito. Pero pinili niya na lamang na wag nang makipagsagutan sa dalaga. Hayaan mo, kapag nakakita ako ng trabaho na tago lamang at hindi nakikita ng iba, ay magre-resign na kaagad ako. Mas mabuti na nga yun kung ganon, para naman mapalitan na yung bagger na gaya mo. At sana ay gwapo naman, para mas kaaya-ayang tignan. Tugon nito sa kanya. Hindi na lamang kumibo itong si Lito dahil inihayag niya ang mga dapat niyang sabihin dito. Mabuti na lamang, pagsapit ng hapon ay marami nang naging customer sa kanilang lane. Hindi naman maiwasan ng ibang mga tao na tignan ang kanyang pagmumukha na may mga halong pandidiri. At pagkatapos ng kanyang duty, malungkot siyang umuwi sa kanilang tahanan at nagkulong na sa kanyang kwarto. Ni hindi na nga siya nakapaghapunan. Sa paghiga niya naman sa kanyang kama at pagpikit ng kanyang mga mata, ay hindi naman siya makatulog. Kaya't naisipan niya na lamang na lumabas ng tahanan upang magpahangin.
Mabuti na lamang ay mapuno ang palibot ng kanilang tahanan, kaya't presko ang hangin doon. Maganda ang nakikita sa kalangitan dahil kumpleto ang mga bituin at pati na rin ang buwan. Habang pinagmamasdan niya ang buwan, hindi niya alam kung bakit ang paningin niya rito ay unti-unting nagiging apoy. Bigla siyang napasapo sa kanyang ulo at bahagyang umungol habang nakapikit. Resulta lang pala iyon ng pagkakaroon niya ng trauma sa pagdating ng apoy, sapagkat ito ang naging dahilan kung bakit siya nagkaganon. Hanggang sa napagpasya na nga ni Lito na pumasok na para magpahinga. Sa tingin niya ay mukhang kailangan niya na talagang matulog. Sa sumunod na araw sa kanyang trabaho, muli na naman siyang hinamak ng malditang si Oni. Huwag kang masyadong dumikit sa akin ha. Baka mamaya ay mahawa ako sa nakakatakot mong sakit. Nakakadiri ka talaga. Dito niya ipinaliwanag sa dalaga na yung kondisyon niya ay hindi nakakahawang sakit, kung hindi ang kinalabasan lamang ng nangyaring trahedya. Aha, nagdadahilan ka pa ha. Talagang sakit yan sa balat. Dahil kung hindi yan sakit, hindi magiging ganyan ang pagmumukha mo. Mukha kang halimaw. Dahil sa sinabi ng babae, hindi niya na lamang ito pinilit na siya ay paniwalaan. Ayaw niya rin naman kasi ang makipagtalo pa. Baka maubos lamang ang laway niya sa isang taong sarado ang pag-iisip na gaya nito. Sayang nga lang, dahil hinahangaan niya noon ang kagandahan ng babae. Tapos natuklasan niya na ganito pala ang pag-uugali nito. Dapat pala hindi na lamang siya humanga sa panlabas na kagandahan, kung hindi sa panloob lamang. Kaya ang nangyari, hindi na lamang niya ito pinapansin pa. Nakapokus na lamang siya sa kanyang pagtatrabaho. Kahit puro masasakit na salita lamang ang binibitawan nito laban sa kanya. Sa loob ng 3 buwan niya sa trabaho, unti-unti na rin siyang nasasanay sa mga mata ng mapanghusgang mga tao. Ngunit kung maaari nga lang na meron siyang mahahanap na ibang trabaho, ay talaga namang lilipat na lamang siya. Mas gusto niya rin kasi na hindi siya napupuna dahil sa kanyang kapintasan. Isang araw, bigla siyang nakita ng kanyang ina na malungkot. Nilapitan siya ni Aling Ribet. "O Lito, bakit ka nag-iisa dito? Mukhang malalim ata ang iniisip mo ah. Malungkot ka ba?" Tanong ng kanyang ina. "Ma, bakit ba nangyari sa akin to? Ang masunog ang mukha ko?" Tanong niya rito. "Lahat ng bagay ay may dahilan, anak. Hindi man natin nauunawaan sa ngayon, pero pagdating ng araw, lalabas rin ang kasagutan." "Ganoon ba, ma? Sana nga po, malaman ko kaagad ang kasagutan kung bakit ako nahihirapan ng ganito." Tugon ni Lito. Hinaplos-haplos naman ni Aling Ribet ang kanyang likuran bilang pagpapakita ng pagdamay sa kanyang pinagdaraanan.
Mukhang alam ng kanyang ina ang lalim ng sakit ng nararanasan. Pero sa kabila nito ay nagpatuloy pa rin sa pagtatrabaho si Lito. Isa pa rin siyang bagger sa supermarket. Hanggang sa may natagpuan siyang trabaho na mukhang babagay sa kanya. Yun ay walang iba kung hindi ang pagiging cook sa restaurant. Kaya naman nang makita niyang hiring iyon, ay nag-apply muna siya bago nag-resign sa pagiging bagger. Medyo nagulat pa nga si Oni sa kanyang ginawa. Sa loob-loob siguro nito ay tinotoo nga ni Lito ang sinasabi noon. Nakita ni Lito sa mukha ni Oni na bahagya itong nalungkot nang malaman na magre-resign na siya. Pero hindi naman niya mapipilit ang sarili kung ayaw siya nito. Isang araw habang siya ay nagluluto, biglang lumapit sa kanya si Alfred na kanyang katrabaho at siya ay kinausap nito. Alam mo ba, Lito? Nagtanong sa akin ng customer kung sino ang nagluto. Sinabi ko naman ang pangalan mo. At bakit mo naman sinabi, Alfred? Baka mandiri yun ha, nang dahil sa pagmumukha ko. Hindi yan. Sinabi ko lang naman na ikaw. Talaga lang ha. Baka mamaya ay hanapin ako. Kapag nakita ang pangit kong pagmumukha, eh talaga namang mandidiri yon. Nako, mababawasan ang customer natin. Hindi yan pre. Hindi naman lahat ng tao ay mapanghusga. At hindi rin naman lahat ng tao ay mapangmata ng kapwa. Basta ay magpakatotoo ka lamang sa sarili mo, tol. Payo sa kanya ng kanyang katrabaho. At the same time, kaibigan niya na rin. Dahil doon ay napangiti na lamang si Lito. Maraming maraming salamat, tol ha. Isang gabi, nang sweldo niya na sa bagong pinapasukan, napagpasya niyang maggrocery. Wala siyang ibang supermarket na tinutungo, maliban lamang sa dati niyang pinapasukan. Doon kasi medyo mura ang bilihin, at sa hindi inaasahang pagkakataon, ang nagpunch ng ipinamili niya ay walang iba kung hindi si Oni na madalas siyang lait-laitin. Nabakasan niya nga na medyo sumaya ang mukha nito nang siya ay makita. Para bang namiss rin siya nito, pero bigla naman siya nitong nilait-lait nang kausapin niya ito. Kamusta ka na, Oni? Mahirap ba ang trabaho? Hindi ah, madali lang ang trabaho dito at wala nang pabigat. Masaya nga ako eh, dahil wala nang pangit na bagger. Mataray na tugon nito sa kanya at batid niyang siya ang tinutukoy nito. Ah, ganun ba? Natutuwa ako na malaman na hindi ka na nahihirapan kahit na wala ka ng bagger. Sige, alis na ako, Oni ha. Maraming salamat sa pagpapunch ng item ko. Tugon niya rito sabay talikod na niya. Hindi niya alam tuloy kung namiss siya nito o talagang gusto lamang siyang lait-laitin. Sadyang malaking sagabal lang talaga ang kanyang itsura para magkaroon ng maraming kaibigan. Kaya nga kahit ang sarili niya ay nilalait-lait na rin niya. Ayaw niya sa sunog niyang mukha. Mabuti pa nga ang kumpare niya si Alfred ay tinanggap siya kahit ganito ang kanyang itsura. Samantala, habang nasa trabaho siya ulit, ay bigla siyang sinabihan ni Alfred na gusto umano raw siyang makita ng customer. Napakasarap raw kasi ng kanyang mga luto. Talaga nga namang babalik-balikan. Ngunit dahil doon, ay bigla na lamang siyang kinabahan. Paano na lang di ba kung matapobre pala yung customer na ito?
Ang sabi nga ni Alfred ay mukhang sosyalera raw ang dalagang iyon. Hindi pa humaharap si Lito sa customer na ito. Talagang kung ano-ano na ang pumapasok sa kanyang isipan. Nariyang baka sabuyan pa siya nito ng kape sa mukha dahil sa labis na pandidiri sa kanya. Pero hinikayat siya ni Alfred na magpakita sa dalaga. Tutal ay hindi naman raw ito mukhang matapobre. Sa kabila ng mga inihayag nito ay hindi niya naiwasan na kabahan. Pero sa bandang huli ay nagpakita na rin siya rito. Mabuti na lamang ay marunong rin namang magluto ang kaibigan, kaya ito na muna ang pinag-iiwanan niya ng trabaho. May pahintulot rin naman siya sa manager sa pakikipag-usap niya sa customer. At sa pagharap niya rito, doon niya napatunayan na talagang mukhang yayamanin ito. Magandang araw po, ma'am. Ano pong maipaglilingkod ko? Magalang niyang tanong rito. Ikaw ba, kuya, ang nagluluto ng pagkain rito? Abay, napakasarap po. Tugon nito sa kanya. Nagpakilala ito sa pangalang Betty. Napangiti naman si Lito habang nagsasabi ng, "Ako nga po, ma'am. Maraming maraming salamat po ah, dahil na-appreciate niyo po ang luto ko. Anong pangalan mo, kuya? Siya nga pala, kuya. Gusto sana kitang kunin bilang cook namin. Masyado na kasing maarte yung lolo ko eh. Nag-uulyanin na kasi siya ngayon. Sa tingin ko, ikaw po ang makakakuha ng panlasa niya. Ako po si Lito, ma'am. Ah, ganun po ba? Kung pwede nga lang sana eh. Kaso mukhang kailangan pa po ako ng restaurant na pinapasukan ko. Katuwiran niya rito. Sige po, kuya. Kung ganoon, dapat po muna kayong magpaalam sa employer niyo. At hayaan niyo po, mas malaki naman po ang ipapasahod ko sa inyo. Tugon nito sa kanya. Ah, ganun po ba, ma'am? Sige po, ma'am. Willing po akong magtrabaho sa inyo. Wika niya rito. At bigla kasi siyang naengganyo. Masaya ako nang malaman yan. Ito po yung calling card ko. Tawagan niyo na lamang po ako pagkatapos mong mag-duty ha. Wika nito sa kanya. Kaya naman kinamayan siya nito habang ito'y nakangiti. Gumanti rin naman siya ng pagkamay rito. Nagpatuloy naman ulit siya sa pagtatrabaho at nagpasalamat sa kanyang kaibigan. Nang matapos ang duty niya, agad na siyang nagpaalam sa employer na magre-resign na. Sinabihan naman siya nito na magtrabaho muna sa loob ng isang linggo bago umalis. Maghahanap pa kasi sila ng bagong tauhan. Kaya naman pumayag na rin si Lito. Ipinagbigay alam na lamang niya muna kay Betty ang patungkol roon. Ang sabi naman nito ay willing siyang hintayin. Nagpapasalamat naman si Lito dahil sa nadiskubring hindi pala matapobre ang dalaga, kaya't mukhang tatagal siya sa paninilbihan doon. Lumipas ang ilang linggo ay nakapag-resign na nga siya sa restaurant. Kaya naman ang pagtatrabaho naman kina Betty ang kanyang inaatupag. Araw-araw siya roong nagluluto. Nasisilayan niya naman na inuubos ng matanda ang pagkain nito. Pero may pagkakataon na nilalait siya nito at sinasabihang alien. Inuunawa niya na lamang ito dahil ang sabi ni Betty ay nag-uulyanin na ito. Hindi naman siya binigo ng dalaga dahil malaki nga talaga ang pasahod na binibigay sa kanya.
Triple pa sa kinikita niya sa restaurant. Kaya naman sinisipagan niya pang lalo ang trabaho para matuwa sa kanya si Betty at syempre pati na rin ang lolo nito. Hanggang sa isang araw ay naisipan na naman ni Lito ang maggrocery. Napagpasyahan niya na sa dating pinagtatrabuhan siya mamili hanggang sa dumating ang hindi inaasahan. Paano ba naman kasi? Nakita niya si Oni na pinapagalitan ng isang customer dahil siya ay babagal-bagal. Dito niya napagtanto na hindi pa pala nakakahanap ng panibagong bagger ang employer. Siguro ay meron naman pero hindi tumatagal dahil na rin sa pag-uugali ni Oni. Likas na kasi ang pagiging mataray ng dalaga at kahit sa mga katrabaho nito ay ganoon rin ang pinapakita nitong ugali. Sa kanya lamang ito sobrang nainis dahil pangit ang kanyang kaanyuan at dahil mukhang kinakailangan ni Oni ng tulong, siya na ang nagbox ng mga grocery item. Pero nagulat siya nang bigla siyang pinagsalitaan ng masama ng customer. Ayon rito, sino ba raw siya at bakit kailangan pa ng tulong ng babae? Ang pangit-pangit raw naman ang kanyang pagmukha. Sir, mag-ingat naman po kayo sa binibitawan niyong mga salita. Hindi po porke customer kayo, ganyan na kayo mangbuli sa kahera. Kita niyo naman po, oh, siya po yung taga-punch ng item at siya pa ang taga-box ng mga grocery. Wala po siyang bagger na kasama. Kit sana, intindihin niyo na lamang po muna. At kung nagmamadali talaga kayo, kayo na lamang ang mag-box. Mahinahong pahayag niya rito. At nagsalita ka pang pangit ka, ganyan na nga ang pagmumukha mo, hindi ka pa nahihiyang ilantad yan. Kung ako sa'yo, ay magtago ka na lamang sa lungga mo. Saka bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Trabaho ng mga empleyado rito ang mag-repack at hindi na namin gawain yon. Tugon nito sa kanya. Abay mali po ang paniniwala niyong yan. Dahil sa paraan ng pagtataas niya ng boses, hindi ito nagustuhan ng customer. Mabilis siya nitong sinunggaban at pagkuway siya kinuwelyuhan. Bakit? Sino ka ba? Bakit mo kinukontra ang mga sinasabi ko, ha? Gusto mo ba ng away, ha? Hindi ako nakikipag-away, sir. Ang gusto ko lang po ay itama ang mga pagkakamali mo, lalo na sa mga mali mong paniniwala. Tugon ni Lito. Dahil sa kanyang inihayag ay lalong uminit ang ulo ng lalaki. Bigla siya nitong sinapak sa mukha. Hindi siya lumaban dahil ayaw niyang lumala pa ang gulo sa pagitan nilang dalawa. Pero sadyang hindi nagpaawat ang lalaki. Kaya't ang naging resulta ay bugbog sarado si Lito. Nawala pa nga siya sa malay dahil sa labis na panggugulpi sa kanya. Nariyang isinugod na siya sa ospital dahil may nabuong dugo sa kanyang ulo. At hindi lang iyon dahil lalo pang nasira ang kanyang mukha. Kaya naman nang malaman niyon ni Betty, ito na ang sumagot ng mga bill sa ospital. At hindi lang yan, dahil ang kanyang mukha na tuluyan na talagang nasira ay pinaplastic surgery nito. Kinuha ni Betty sa ina ni Lito ang dati niyang litrato noong maliit pa lamang siya, yung noong maayos pa ang kanyang itsura. Hinulaan ni Betty ang posibleng magiging itsura ni Lito kapag siya ay nagbinata na.
Pinadrawing niya iyon sa isang napakagaling na artist at nang maiguhit na ito, ito na ang ibinigay niya sa doktor para siya ay operahan na. Kasalukuyan pa nga ring walang malay nito si Lito. Kakatapos pa lamang niya sa operasyon sa ulo, pero ang sabi ng neurologist, stable naman na raw ang kalagayan ng binata at pupwede nang isagawa ang plastic surgery sa ibang doktor. Wala naman raw kasing magiging problema roon. Ayos na raw talaga ang lagay nito at kinakailangan na lamang hintayin magkamalay. Wala nang naging patumpik-tumpik pa si Betty at agad na siyang nagpatawag ng plastic surgeon para operahan itong si Lito. Tumagal naman ng ilang oras ang operasyon at alam ng pamilya ni Lito ang ginawa ni Betty at labis ang mga itong nagpapasalamat sa dalaga. Nasa ospital na rin ang kaibigan ni Lito na si Alfred at naghihintay ito na siya ay magkamalay na. Hanggang sa dumating nga ang araw na nagkamalay na si Lito. Maayos ang operasyon niya sa ulo, kaya't wala na siyang nararamdaman na sakit. Ang pakiramdam niya lamang ay ang nanghihina siya at normal naman talaga ito sa mga kakaopera pa lamang. Nagtaka na lamang siya kung bakit nakabalot ng gasa ang kanyang mukha. Kaya dito na lamang sinabi ni Betty sa kanya na ipina-plastic surgery siya nito. Nang marinig nga iyon, ay kulang na lamang ay maglulundag na siya sa tuwa. Pero hindi niya magawa dahil nga sa nanghihina na siya. Kaya ang ginawa na lamang niya ay ang magpasalamat sa kanyang amo. Ang sabi naman ni Betty ay deserve niya raw na siya ang tulungan dahil nalaman niya na tinulungan niya ang kahera sa supermarket na walang iba kung hindi si Oni. Isa raw iyong uri ng katapangan na bagamat hindi siya lumalaban noong siya ay binubugbog, ay nahihiya naman raw siya. Sinampahan na rin ng kaso ng kanyang mga magulang ang lalaking iyon at habang buhay itong makukulong. Sinisiguro ni Betty na ang siga na iyon ay mabubulok na lamang at muling magpapasalamat kay Lito sa kanyang mga amo. Lumapit naman sa kanya ang kanyang ama't ina at pati na rin ang kanyang kapatid at siya ay niyakap ng napakahigpit. Kinamusta naman siya ng kaibigan niyang si Alfred, kaya ang tugon niya na lamang ay mabuti-buti na ang kanyang kalagayan. Kaya naman natuwa ang kanyang kaibigan at niyakap rin siya nito ng napakahigpit. 6 na buwan ring nag-recover si Lito at di kalaunan ay nakabalik na siya sa trabaho. Napagmasdan niya na rin ang kanyang sarili sa salamin. Hindi siya makapaniwala sa nangyari sa kanyang mukha dahil napakakinis na nito ngayon kumpara sa dati na madalas siyang tuksuhin na alien dahil hindi pantay ang kanyang kulay. Gumwapo na siya ngayon at mukhang artistahin pa. Natuwa naman sa kanya ang lolo ni Betty. Ani nito, hindi na raw siya mukhang alien dahil may matino na siyang itsura. Kaya't natatawa na lamang si Lito dahil alam niya na bunga lamang iyon ng katandaan at hindi naman siya nito intensyon na laitin. Dahil kung nasa katinuan nito ay hindi naman ganoon ang matanda. Ang mahalaga lamang ay kumakain ito ng kanyang luto.
Ni hindi man lamang ito nagrereklamo dahil sa sarap ng kanyang luto. Doon pa lang ay alam niya nang gusto siya ng matanda bilang isang cook sa tahanan. Isang araw, lumapit sa kanya si Oni at labis itong nagpapasalamat dahil sa pagtatanggol niya rito laban sa masipag na abusado na customer. Humingi na rin ito ng tawad dahil sa panghahamak nito sa kanya noon. Labis niyang pinagsisisihan ang nagawa noon. Pinatawad niya naman ang babae hanggang sa bandang huli ay naging magkaibigan na sila. Pinayagan naman si Lito na makapag-aral habang nagtatrabaho ni Betty. Kaya't lumipas ang ilang taon ay nakapagtapos na rin siya ng pag-aaral. Nang makapaghanap na siya ng magandang trabaho, ay maayos siyang nagpaalam kay Betty. Pero nagiging cook pa rin naman siya roon kapag meron siyang oras. Napagawa niya na rin ng bahay at lupa ang kanyang pamilya. At sa bandang huli, si Oni at si Lito ang nagkatuluyan. Hanggang sa kinasal na nga sila. At dito niya napatunayan na mabait rin pala ang kanyang napangasawa. At inamin rin naman ito na noon pa man ay may gusto na sa kanya si Oni. Iniiwasan lang kasi siya nito na umibig kaya't nagsusungit. Sa paraang iyon, ay sa tingin nito ay maiiwasan ng makaramdam ng pag-ibig para kay Lito. Ngunit hindi pala. Galing kasi sa hiwalayan noon si Oni, kaya't ganoon ang pakikitungo nito kay Lito. Samantala, sina Lito at Oni ay biniyayaan ng mga limang anak. Ngayon ay namumuhay sila ng tahimik at merong napakamasaganang buhay.